Guys, nakauwi na sila mama.
Mas kay ako manggi kuan ra gihatag tama.
Ito yung kuha nila. Oh. Ayan. Ito yung kuha nila mama ngayong gabi.
Kuang luwaw.
Ayan guys, oh.
Mas kaayo hapon.
Ayan.
Si Kuan, gibalik tong isda ni gamay.
Ito guys, kanina, kaninang hapon,
Balik wa mahalin.
Bulok ng buglos og kamarong kalisa na
nakuha namin. Hindi ako nagdala ng cellphone kasi
Lisa.
Nani kabulano nagkadaghan.
tinignan lang namin doon kung may ano, may isda. Eh bigla na lang lumabas. So, ayan. Kaya naariya namin, oh.
Ami akong malangsi diyang.
Ayan. Ito kay Manong ngayong gabi.
Lanuwil wala may kuhaan kuan. Piyang pira kuno to ila eh.
Kuha niya.
Noel.
Ayan guys.
Walay kuwat lang na ron.
Ayan.
Piyang pira kuno.
Nasuba sa niya ay.
Ano, kuha nilang mama ngayong gabi. Hmm.
Abot-abot ng biyahe kaniya siya na ni sa likod nimo.
Tagaan jud mi og blessing ron. Adlaw.
Lo, ulo dako kayo.
Dahang biyahe rong hapon.
Dado mas kay mga tamarong budlo.
Ayan guys.
Na.
Bukas bibenta to ni mama. Ayan. Yung kuha nilang ngayong gabi. Ayan, ito kay Manong.
No, pa.
Hmm.
Ano ito eh?
Ko pa na.
Sila nakataan. Ayan.
Ako na, ako na.
Ayan guys, oh. Dami, ang lalaki, oh. Hmm. Ayan.
Ma,
Sa kabatuan mo pa? Nung kalan mo? Nung kalan. Ayan. Timing sana guys, oh. Mabidyoan sana natin. Di tayo nakadala ng cellphone.
bago.
Hmm. Kasi sinubukan lang namin mag-ikot-ikot doon sa laot.
Ampoy pag-abot Rospe.
Sila.
Kaya di namin inasahan, oh. Naka-area kami. Ayan.
Ha?
Ang kuno kuno ang ako nangabot-abot biyahe. Bulano naman unta man naman na. Kamay ko no, gibalik ko kuno to.
Guys, binukod ni mama yung ano,
Ato dagat silda.
Matay, wa matay number.
yung danggit.
Niya patawag tawagan na takang
Si pag natinikan nito.
Ni taghigta na ilang iro.
Ang Pedro asa ron.
Tawag ra gud ninyo ato, mukuan ra man na.
Binukod-bukod na ni mama yung isda.
Daghan dito silang ay.
Kasi iba-iba yung presyo niyan.
Wala ilang kuan.
Ayan.
Ilang santas.
Wala gadito sila.
Kagabi rin, marami rin yung huli sila mama. Ngayon oh.
Ko pa akuan. Tambis.
Ah, guys, titimbangin ni Papa kung ilang kilo. Ayan. Titimbangin na kung ilang kilo.
Ay, yawa.
Oh, malapit. <laughs>
City one fourth.
Sangga pe kay basig mo putol ba?
Na.
Sige, sige. Ah, nga ba?
Ayan guys, oh.
Yan ako.
Lalagyan na niya ng ano, ice para bukas.
Ano ba?
Eh, bibinta ni mama sa palengke.
Mana kuan na
Man?
Ayan.
Tanawa si
Kasama tong ano, kuha namin.
Murga.
Sayang lang guys, di nyo nakita.
Lami ante ipa kuan sa diya sa kay kalas ug asa kanari dugangan sa.
Eh, sinubukan lang namin mag-ikot-ikot kanina, mga alas singko ng hapon.
Ay! Busay, plastic na. Isampaw.
Ayan oh.
Uy, kuan babaw.
Ayan. So yun lang guys, sana nagustuhan nyo yung aming video. At salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa YouTube channel. So hanggang dito na lang guys. God bless.